Naman, sir, pagka nagta-traffic dito.
Oo nga, oo nga. Kaya nga makikipag-usap tayo eh. Baka naman pwedeng, oo.
Pagka nagbusina sa gabi, sir, ang ingay dyan.
Oo, napiperwisyo kayo eh, no?
Kasi hindi, oh, biro nyo, paparada sila pag ano, ng tagal.
Sige.
Tsaka yung mga, walang madaanan, talaga kita ng tao, sir.
Hindi, ako, dadadaanan ko eh.
Kita nyo naman, oo. Wala namang, okay lang yung mawa, sir, eh.
Ramdam ko yan kasi ganyan din yun, nadadaanan ko ito lagi.
Walang problema, eh.
O, sige, sige, sige. O, sige po, ah. O, o sige.
Oh, police na, sir, retired.
At ayan nga po mga kabayan, at papunta po tayo ngayon sa may Asuncion na kung saan po ay, kung naalala nyo po yung pinost ng ating Yorme sa kanyang Facebook, yung tungkol dun sa sagingan na halos walang madaanan na yung mga tao. At eto na nga, a-actionan po ng ating mga clearing operation team at ang ating SMaRT operation, ang SMaRT Police. Ayan, bali liliko po tayo dito sa may Padivisoria. Ayan mga kababayan, at nandito na po tayo. Yung i-clearing natin na yung pinost ng ating Yorme sa kanyang Facebook. Ito nga daw yung sagingan na halos hindi na daw po makadaan yung mga tao. Aba.
Lilinisan nila yung tinanggalan. Ayan yung mga trapal, nakuha na po at ilalagay na rin po dito.
Hi, May! Oh, subscribe ha! May TV ha! Ah, at saka yung kay ano, kay Bato?
Thank you. Kabisyo. Kabisyo.
Kabisyo! Ayan, ayan, ayan.
<laughs> Thank you.
Dumaan kayo rito, malinis na ha. Oh. Medyo malinis na, oh. Konti ano lang yan. Konti. Tapos biningatan ko rin sa camera.
Ayan, oo nga. Ayan.
Uy, Jerry, tumulong. Nakatuwa nga kami.
Maayos. Sabi ko, kung ibabalik, ibabalik ko naman, pambihira ka.
Dinadaan ko dito eh. Pakayayos po, te. Pati motor.
Tulong nila, walang battery.
Hindi, ganun lang boses namin, ma'am. Ganun lang, ma'am. Malalakas na talaga ang boses namin.
Ano yun?
Eh, kala, malakas yung boses ko.
Bante na, bante, bante, bante.
Nandito na, doon na kayo.
Nakakambyo yata.
Lord, nakakambyo. Ay, sabi na yung class. Kaya sabi niya, sabi niya, sige. Pakiusap na lang ko kayo.
Okay na. Subscribe ha. Ano bang lahi? Okay. Oh, classmate. Sinabi na eh, binati na kita. Hindi, ito kasi, kaya araw-araw to. Dinadaanan na to. Dalawa, tatlong beses na yan. Eh, pag tatlong beses na, paulit-ulit na yun.
Nagawa na sa kabila, sa
Kaya nga eh, di ba?
Sir, anong okay ba sa'yo yan?
Traffic na, lalo pa tumatraffic.
Okay to. Sikip na nga dyan,
Tama ba pare? Tama. Ayan.
God first.
Luluwag yan.
<laughs>
Matapang yan, sir. Matapang yari yan.
Matapang ba? Tatanggalin natin ito, tapang. Dapat walang matapang. Ako lang matapang. Oo. Matapang pala may may-ari nito, sabi. Kuya. Wala na, ang mga matatapang ngayon, kinakatay. Diba? Tayo, 3 taon, kaya-kaya nila yung Yorme. Ay, yung mayor, dati mayor. Kasi yung dating mayor, kaya-kaya nila eh. Diba? Kung ano na lang, oh, ngayon, hindi na, bago na.
Puro yung batas pa rin sa ano.
Yan. Sino nga? Sino? Kilala mo ba si General Sukat? Kilala mo? Sino yun? Ha? Ha? Tatanungin nga kita.
Hindi, pwede ka naman magtinda, pero huwag mo ilagay dito ka dito. Mamaya mahakit ka ng sasakyan. Alam mo pa rin. Oh. Gagawin mo ha.
Parang gate ata ito.
Oh, tayo,
Parang lang nila. Parang na.
Ito tayo, pakitanggal po.
Ganun yata ano.
Ay, matanggal na lang po. Nag-additional na yun, sir. Additional na yun. Dapat, sir, matanggal po ito, ha. Kasi pag kami unang tagal, mawawasak na po ito po magtanggalan. Bawal po kami ito, eh. Nakapit po, eh. Ano ba po?
Ah, sige po sir, ah. Sige pa, sige sir, ah.
Iwasan na. Iwasan na tayo, meron Johnson. Hindi natin malalagay yan. Hindi natin
Sinabi ko.
Teka lang, teka lang. Ito dapat.
<laughs> TV.
Tao! Tao po, tao!
Hirapan dumaan yung ano natin dahil may nakaharang.
Tao!
Sige, pare. Hoy! Ako muna! Sige na, tututi.
Bawal po parada, sir. Basta ka lagay.
Maluwag ka. Bawal. Apat na.
Ayan si kuyang nagtataho. Oh, kompleto yung taho niya.
Yo!
Oh, meron din. Oh. Pati yung sombrero niya. <laughs>
Oh, may TV ha! Subscribe ha! Tsaka si ano, nakalimutan ko. Kabisyo, kabisyo. Kabisyo, oo.
Ano, sir? Basketball, salita rin.
Parang tayo na lang yata yung sabihin. Hindi, pag sa may kanto.
Flat na yung gulong.
Di porket hospital sila, merong ganyan, di ba?
Hindi, meron naman sila sarili sa loob.
Yes, kung nasa Gat Andres ka, pinatanggal nga eh. Sila pa kaya.
Oo. Sino ba yung patagal niyo sa makeup?
Kayo.
Wala.
O kaya nga, huwag lang ng vertical na ganyan.
Saka hindi yun, sir. Tingnan mo yung basura, oh.
O.
Ay, amo, ginagawa taihan. Sige, sir. Sige, sige. Umaga. Ah, mas pogi na pag umaga, pare, ha. Ilan yung doktor dyan? Yung staff nyo, pero
Ay 22 po ang pinabayaan. Pero hindi lang po ang
O, dahil alis, ano naman yan, di ba? Pakisa.
Pero hindi kasali dito, sir. Ayan lang sa may poste na yan.
Ayun lang po yung amin, sir. Yung
O, eh, hindi yung iba. Kanino yung iba?
Yun na sa amin doon.
Hindi na.
O, ito lang ang
So, hindi makikipag-usap kami kay Boss Terry, biyahe. Yung may MOA, hindi natin i-ano. Tapos, i-ano nyo lang kung ano yan, ha?
Kanina daw kamos.
Mas maganda nga niyan, pare, lagyan nyo na lang ng guhit, eh, para alam nyo eh. Para kung hindi,
ayun lang. Pag ganun
Eh, sir, may ano na lang po kami.
saka tignan nyo, pwede ba? Pwede ba pakiusap ko lang?
Yun doon, wala na silang Kuya,
Linisin nyo naman yan, no? 3 taon, hindi ba? Ako sa tingin ko, 3 taon to, ganito eh. Pakilinis naman, pare.
Sa amin yan, sir, eh.
Ha?
Oo,
Hindi, pare, kung yan, malinis, wala yan. Hindi, yung pakiusap ko lang, pare, ha?
Apo. Apo, sir.
Ha? Meron naman kayo maintenance, eh, ha? O sige, palinis nyo na lang, ha?
Apo, sir. Apo.
Dumi, oh. Oh, eh, nililinis nga natin yung ano, di ba?
Apo, sir.
Maglilinis nga tayo, ha? Pasensya na kayo, ha? Ako nakikiusap po ko sa inyo, ha?
Opo, okay lang po. Apo, apo.
Sige.
Tsaka ano, hindi madaanan ng mga ano, ng mga bata. Tapos ano na yung pag yung mga dito, nagta-traffic sa gabi.
Oo nga, oo.
Kasi pag ano ng mga sasakyan, okay lang kung nakaganon eh.
Hindi, makikipag-usap po muna ako, ha?
Oo, ganun sana, sir.
Titignan ko muna kung ano yung MOA nito, ha?
Oo.
Eh, basta ako, makikipag-usap muna.
Hindi, kung may MOA, okay, pag ganun lang po.
Ay,
Kasi pagka ano dito eh.
Hindi po, sir. Eh, tama ako, naiintindihan ko sila.
Opo, oo.
Ang MOA kasi nila, 16.
Oo.
Eh, kung pag ginanito mo yan, baka 6 lang yan.
yun lang doon, sir.
Eh sir, istorbo naman, sir, pagka nagta-traffic dito.
Oo nga, oo nga. Oo. Kaya nga, makikipag-usap tayo. Eh. Baka naman pwedeng, oo.
Pagka nagbusina sa gabi, sir, ang ingay dyan.
Oo, napiperwisyo kayo eh, no?
Kasi hindi, oh, biro nyo, paparada sila pag ano, ng tagal.
Sige.
Sir, actually, sir, wala kaming
Tsaka yung mga, walang madaanan talaga, kita ng tao, sir.
Hindi, ako, nadadaanan ko eh.
Kita nyo naman, oo. Wala namang, okay lang yung MOA, sir, eh.
Ramdam ko yan kasi ganyan din yun, nadadaanan ko to lagi.
Walang problema eh.
O, sige, sige, sige. O, sige po, ha. O.
Oh, pulis lang, sir, retired Lieutenant Agapito Bong.
O, sige, sige. Sige, thank you, thank you, ha. Okay, sige. Thank you, thank you.
Ayun lang, iayos lang naman. Total, ilang gusto ni Yorme eh.
Okay po, okay po. Sige po. Ayusin natin, oo, ayusin natin.
Sir, actually, wala kaming MOA dito.
Para pareha.
Oo.
Ang MOA namin doon lang po sa ospital.
Kaya nga, oo, kaya nga po, ang sinasabi ko, yung may MOA, lagyan nyo dito.
Apo, apo.
Ha, tapos yung MOA nyo, bigyan nyo kami ng copy.
Apo. Apo, sir.
Ha, para kasi baka mamaya, bigla namin kunin yan, magagalit kayo, mag-aaway tayo. Di ba?
So, kanino ko ibibigay ito, sir, yung MOA ko?
Hindi, pakita nyo lang yung MOA para makita ko.
Apat na dara, Ah,
Dadaan ako dito, dadaan naman ako, ha. Parang yung MOA, makita namin, alam namin kung gagalawin namin.
ah.
Ha? Sige po, ha?
Sir, thank you, sir, ah.
Okay, okay, no problem. Sige, lahat ng bagay nakakakuha sa usapan.
Kasi namin yan, nakapark eh.
At alam mo kasi, nagagalit din sila eh.
Opo.
Nagagalit din yan.
Apo.
Kasi napiperwisyo rin sila, ha?
Apo.
Pasensya na pare, ha?
Sir.
Sige, sige, thank you, thank you.
Thank you.
Tapos pakilinis naman to, meron kayo maintenance dyan, ha?
Ah, sige po.
Sige.